Dito na po tayo sa arko ng uh, binondo mga kapatid. Yan you know? o. Wow. Wow na wow. Yan you know? o. May mga pulis. Mga nakabantay na sila mga kapatid. Yan o. Buta tayo doon? Oo. May mga pulis, Ang dami niya mga kapatid. Kaya <laughs> na para maka... Ano sila muna? Maka... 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 Hindi, hey, meron dyan. Oh, Ang ah. dami nila dyan eh. Ayan po mga kapatid oh. Hindi na sila nagpapasok doon kasi sobrang dami ng tao talaga. Yun know? o. Wow. Ha? Ah? Ah, Picture-picture muna tayo rito. Wow. Poh menga mendirik mah ha, ah ha, ha. ah.